Akala mo walang ganitong kainan dito sa lugar na to, liblib talaga oh. Buhangin tong ano na to, madudulas tayo sa ganito. It's game time.
Good morning guys, ayun na po. Dumating na ang ating Xciting. Joke lang, <laughs> hindi po sa atin yan, nirentahan lang natin yan. Kasi syempre bago kami, nagpa-plan kasi kami bumili ni Missus ng Maxi Scoot or kahit anong bike na pasok sa budget namin. Kasi medyo familiar din naman ako sa, sa clutch. Kaya yun, bago kami bumili, try muna namin kung talagang para sa amin tong bike. Dahil ang first thing na kinoconsider ko ay syempre itong comfort ni Missus Dahil syempre, happy wife, happy life. Ang problem lang dito, no? Hindi siya masyadong naingatan nung nagpaparent. Medyo madami na siyang scratches. Tapos, may mga kalakalawang. Pero tingnan natin mamaya pag nag-ride tayo kung, uh, okay pa siya. Okay siya. Pero sa, ang dami niyang sinabing issue nitong motor. Uh, issue na hindi niya na beyond his, kumbaga yung issue na yung beyond his control na. Kagaya nung kailangan pag in-start mo to, kailangan itathrottle mo muna. Tapos daw minsan nag, nag namamatay yung engine, which is somehow a bit dangerous, no? Kasi pag sa expressway ka na namatayan ng makina, baka mabangga ka sa likod. So sabi niya, wag lang daw masyadong pipigain to nang nakatambay, kailangan ginaganon-ganon. Pero instrument panel niya, ang ganda oh. Naka ano siya, yan, Nudo. Ilan na ba tinakbo nito? Check natin. Ayan oh. seventeen ta ay, tama ba? Ayan, seventeen thousand eight hundred forty miles. Kayo na pong bahala <laughs> mag-convert. Medyo mahina tayo sa math. Tapos, ano ang in-upgrade niyang ginawa dito? Pakabit siya ng L E D. Dalawa. Mabot daw yan ng twelve K. Sabi ko, bigat pala nun. Mahirap pala mag big bike. Ah, alam ko sawa na kayo sa mga pinapanood na mga review video eh. No? <laughs> So mabilisan lang to na walk around. Napanood nyo na to kasi lumang modelo na to eh. twenty twenty-two ata to. Pero ito talaga dream bike ko to eh. Kaya lang nung sinabi niya yung mga issue nga, eh parang syempre nag-reconsider tayo. Kasi isa pang issue nito, ito, yung mga tawag dito, itong mga buttons na to. Ito daw minsan gumagana, minsan hindi. Tapos itong susian, bawal mo na daw pindutin tong dilaw kasi may problem daw. Tapos daw, ang sabi nung may-ari, ito daw shock.
Ito daw shock na to, hindi daw talaga siya pang pang rough road. Kahit sabi daw doon sa group, kapag tumagal daw yung tumagal daw yung motor, okay daw yung shock. Pero seventeen thousand na yung tinakbo niya eh. So hindi pa rin daw nagbago. So isa pa yun i-consider natin dahil syempre additional cost. Pag bumili ka motor, papapalitan mo ng mga aftermarket parts. Dahil ako hindi naman ako fan ng mga upgrade eh. Kung as is lang talaga, kung may papalitan man ako, muffler lang. Hindi ko sure kung adjustable to. Ayokong galawin dahil hindi naman sa atin tong motor. Gagamitin lang talaga natin to for test ride. At at the same time, first time natin mag-expressway. So gagawin namin yun, test drive muna namin to dito sa village kung kaya ko siyang i-handle kasama si Missus Kasi umorder kami ng ulam, pipick upin namin. Ayan. Ang ganda ng riding position. Maganda yung riding position nyo. Ayan pa, isa pang nagustuhan ko dito itong windshield. Oh. May pe-press ka dito eh. Testing natin. Yan. Kita mo yan? Yan. Itong windshield niya, max height yan. So, ang height, ang height ko around five eleven. I'm weighing one hundred kilos. So, yung sa hangin, sakto lang siguro to kasi iba, i-deflect din ng helmet ko yung hangin mamaya. So, ang gagawin lang dito, pag gusto mo na siyang i-adjust, pag nasi-city drive ka, tutulak mo lang to. Yan. Sagad na yan. Yan, yan ang pinakasagad niya. Sabi niya, ang warning niya lang daw, dahil nagkabit siya ng phone mount dito. Ingat na lang kasi tumatama. Ayan, kung makikita niyo, puro gasgas na. Oh. Siguro yung mga previous renter yan yung ginawa niya. So, balik ko na sa, balik ko na sa original na ano niya. Oh. Yan. Okay, snug fit. Snug fit na. Tapos, isa pang ano, yung mga nakikita kong aftermarket na ginagawa, nilalagay side mirror dito. Yan dito. Kasi mas convenient nga naman. Ay, si Missus na kapitbahay. <laughs> Bibili na kami ng ulam, okay? See you. So, ayan, tetestingin. Tetestingin natin ah, kung first time natin mag-ride ng ganito eh. Dito muna sa loob ng village para sure. Ma-vibrate siya. Nakakatakot gamitin to. <laughs> Woo! Let's go. Okay. O, kasya, kasya. Okay. Kaya pala to. Yun ang sinasabi niyang wide turn. Kasi kabilin-bilinan niya kahapon, huwag mong gagawin yung ginagawa mo sa N MAX. Or ginagawa mo sa kahit anong motor na bigla ka liliko, tutumba ka dito, bubuwal ka. Sige.
Gago sila laki.
Yan. Okay siya. Kaya, kaya. Manageable.
Okay. So far so good. Kapit sa pe kapit ka sa bewang ko. Yeah.
Ay, si ate ba yan?
Oh, kaway ka.
Sila. Ingat!
Okay naman siya itakbo.
Nakakatakot to.
Hindi ba
At nasanay ako na malapit ako sa'yo.
talaga?
Na ang sobrang taas niya.
Hawak-hawak ka sa ano, sa grip sa gilid.
Saan?
Diyan sa gilid mo meron.
Ito? Ah, nga, no, meron nga.
Yan, yung grip. Oo, di ba?
Parang may kapitan.
Oo.
Sarap na ito ah.
Ang comfortable niya sa likod, meron siyang back. Ang comfortable niya sa likod, meron siyang backrest.
Ipit.
Yun, ang ayaw ko lang dito, ah, uh, meron siyang grado yung windshield niya.
Ha?
May, nagsasalita ako sa ano, sa GoPro.
Ah, okay, okay, okay.
Meron siyang meron siyang grado, nakakailang. Nakakailang siya. May grado siya. Pero okay naman. So far okay naman engine response wise. Basta kasama ko tong throttle assist. Ayun, oh, matagtag din yung shock niya, oh. So, twenty twenty-two to.
Ilang, ano, anong model na ba siya?
Maga, oo.
twenty-two?
Maganda to sa asfalto. Okay, we're here. Walang ano. Ayan, kuha lang siya. Umorder kami ng, ito kasi dito kami kumakain pag nasa village kami. Sarap magluto niyan. Walang biro. Akala mo gaganyan-ganyan yan. Pero pag alas diyes ka umorder dyan, wala na. Sold out na yan. So far, so far, after two hundred meters ride, okay naman siya. Okay naman. So-so. Ayoko lang talaga to may grado. Nakakailang, lalo na sa mga road markings. You know, ang layo ng discrepancy ng grado nila, oh. Pero ride-wise, komportable siya. Matagtag lang ng konti. Pero feeling ko mag- maganda to sa asfalto eh. Let's see later kung kung okay siya. Pangarap ko pa naman bike to. Buti na lang nag-rent kami. Siguro nasanay lang din ako sa Zoomer. Sobrang komportable ko na sa Zoomer. Sobrang kabisado ko na siya eh. Nalimutan ko pala sabihin, no, five eleven ako. Hindi rin ako masyadong flat-footed. Oh. Nakasinelas lang ako kasi nasa village pa kami. Hindi ako masyadong flat-footed. Pero yung ano niya, yung pakiramdam niya sa yag balls, mas komportable ito kasi sa Zoomer. Try natin tong U-turn. Tingnan natin kung kaya.
Love.
Tinetesting lang. four hundred. Tinetesting lang namin. Tinetesting.
Testing lang.
Oo, hindi sa amin. Hindi sa amin to. Thank you. Thank you. So, yung turning radius niya okay naman. Kaya lang mabigat.
Ganda daw.
Mabigat siya. Pero tagtag. Ito, ano to, ah, ah, first, first impression to ng isang baguhang, hindi naman, actually hindi ako baguhang rider eh. Baguhan sa big C C. Yan, ganun. First impression. Brake wise, responsive naman. Actually, kaya ako dumaan din, kaya ako umorder din ng ulam kasi matagtag dun sa pwesto nila eh. Puro graba na yung daan dun eh. Hindi na siya solid na semento eh. Pero torquey to ah, torquey. Torquey siya, torquey. Yung isa kong, yung big bike kasi na i-acquire namin, umatras yung nagbebenta eh. Sana nga matuloy eh. Sa May pa yun eh. Pero ano yun, six fifty c c na ano, declutch. Upload ko na lang pag nakuha na namin. Ito, excited din ako eh. <laughs> So far, okay siya ah. I'm impressed. Sarap niya, oh. Hindi, hindi, kasi sa summer, sa summer pag long ride talaga, puta, namamagana yung yag balls mo, sakit eh. Hindi mo alam kung may hadhad, may paltos, pero ito, tingnan natin mamaya sa long ride. Ang komportable niya, salong-salo niya yung puwet mo. Kumbaga tumatama yung kutsyon, hindi sa yag balls mo eh, sa singit. Gagi, pag ako tumumba dito, patay ako sa renter. Alam ko nasanay kayo sa mga motovlogger na ano eh, madaling araw umaalis. <laughs> Kami kasi lagi kami late. Pag in-invite kami sa children's party, late kami. Pag in- kasi mahirap, may anak kami. Kaya expect mo lagi kaming late. Isa pang gusto ko dito sa bike na to, napakadaling i-center stand. Anak ng pato. Oh, oh, walang effort. Okay, kakain muna kami. Bye. See you.
Kung bago po kayo sa channel namin mag-asawa, uh, at nag-enjoy naman kayo sa napanood nyo, baka pwede naman pong humingi ng konting request, hit the subscribe button and hit that notification bell. Ducati. Ducati, grabe. Ducati pero walang helmet. Ducati yun tsaka kamote.